Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Sila ay masayang bagong kasal na masayang namumuhay nang bigla na lamang silang naglaho ng walang bakas. Habang nagsasagawa ng investigasyon ng pulisya, lumitaw ang isang serye ng kakaibang detalye, mga misteryong mensahe, isang dating kasintahan na may madilim na nakaraan, at mga palatandaan na nag-uugnay sa isang nakakatakot na sabwatan. Ito ay naging isa sa pinakamisteryosong kaso ng pagkawala ng tao sa South Korea na nagdulot ng pagkabigla sa buong bansa. Ano nga ba ang totoong nangyari sa kanila? Noong ika-31 ng Mayo taong 2016, isang Martes, isang lalaki ang dumating sa isang lokal na istasyon ng pulisya sa Busan, South Korea upang iulat ang isang nakakabahalang insidente. Siya ay labis na nababahala at sinabi sa mga opisyal na ang kanyang anak at manugang ay nawawala at hindi na makontak. Nakiusap siya sa pulisya na tulungan siya. Ang kanyang anak at manugang ay mahigit 6 na buwan na kasal pa lamang. Ang asawa, si Chon Min-gyun, 34 na taong gulang at nagmamay-ari ng isang maliit na tindahan sa Busan. Ang kanyang asawa naman, si Choi Song-hee, ay 33 taong gulang at isang kilalang artista sa teatro sa lungsod. Ikinuwento ng ama ni Chon na noong nakaraang araw, pumunta siya sa tindahan ng kanyang anak upang hanapin ito ngunit wala siya roon. Sinabi ng mga empleyado na hindi pa nila nakikita si Chon mula pa noong ika-28 ng Mayo. Sinubukan ng ama ang lahat ng paraan upang makipag-ugnayan sa kanyang anak, ngunit wala siyang natanggap na sagot. Lumipas na ang 3 araw na walang bakas si Chon, kaya naramdaman ng ama na may nangyaring masama, dahilan upang mag-file siya ng missing persons report. Matapos matanggap ang ulat, agad na nagpadala ng mga opisyal ang pulisya sa apartment ng mag-asawa upang magsagawa ng investigasyon. Sa pagbukas pa lamang ng pinto, isang aso ang biglang tumakbo palabas. Ipinaliwanag ng ama ni Chon na mahal na mahal ng mag-asawa ang asong ito at kung aalis sila ng matagal, hinding-hindi nila ito iiwan. Sa loob ng apartment, maayos at malinis ang lahat. Walang senyales ng gulo o sapilitang pagpasok. Mukhang normal ang lahat. May natirang pagkain pa sa mesa, maruruming pinggan sa lababo, at isang bag ng pinamili na hindi pa nabubuksan. Sa pahintulot ng ama, sinaliksik ng pulisya ang apartment at natuklasan na may mga 4 na mahahalagang bagay na nawawala.
Ang karaniwang suot ni Choi, isang laptop, ang kanilang mga pitaka at ang kanilang mga pasaporte. Batay sa mga ebidensya, tila umalis ang mag-asawa ng nagmamadali. Dala lamang ang ilang pangunahing gamit, kanilang mga pitaka at mga pasaporte, na nagdulot ng hinalang baka sila ay nagplanong bumiyahe sa ibang bansa. Gayunpaman, matapos suriin ang immigration records, kinumpirma ng pulisya na wala sa kanila ang umalis ng bansa. Ang susunod na hakbang ay suriin ang security footage mula sa elevator ng apartment. Ayon sa footage, sa pagitan ng gabi ng ika-27 ng Mayo at madaling araw ng ika-28 ng Mayo, parehong naitala ang mag-asawa na pumasok sa gusali. Noong ika-27 ng Mayo taong 2016, matapos dumalo sa isang rehearsal para sa isang bagong dula sa teatro, hindi agad umuwi si Choi. Bandang alas 10 ng gabi, pumunta siya sa isang supermarket upang mamili ng mga gamit para sa bahay at pagkain. Nakuhanan siya ng security footage na pumapasok sa elevator ng apartment bandang 11:31 ng gabi. Mukha siyang kalmado at normal habang hawak ang isang shopping bag na may lamang pinamili niya. Samantala, bandang 3:45 ng madaling araw, nakita rin si Chon sa elevator na mukhang normal din. Ang dahilan ng kanyang late na pag-uwi ay dahil galing siya sa isang pagtitipon kasama ang mga kaibigan. Gayunpaman, ikinagulat ng pulisya ang isang kakaibang detalye. Habang malinaw ang footage ng pagpasok ng mag-asawa sa apartment, walang kahit isang footage na nagpapakita na sila ay umalis. Ito ay nag-iwan ng isang napakahalagang tanong. Ano ang tunay na nangyari sa kanila? Ang mag-asawa ay nakatira sa 15 palapag ng gusali, na nangangahulugang halos tiyak na ginamit nila ang elevator. Ngunit, sa kabila ng lahat, walang anumang security recording na nagpapakita sa kanila na lumabas sila ng gusali. Ano nga ba ang nangyari sa kanila pagkatapos nilang pumasok sa kanilang apartment ng gabing iyon? Ang apartment complex na ito ay may kabuuang 22 surveillance cameras. Lahat ng ito ay gumagana ng maayos. Sinuri ng pulisya ang lahat ng surveillance footage, ngunit wala silang nakitang anumang imahe ng mag-asawa na lumabas sa kanilang apartment. Pumasok sila sa kanilang tahanan, ngunit hindi na muling lumabas. At wala rin silang anumang bakas sa loob ng kanilang tahanan. Ang buong sitwasyon ay parang isang misteryosong locked room na pangyayari. Dahil sa hindi pangkaraniwang katangian ng kaso ng pagkawala na ito, agad itong nakatawag ng pansin ng pulisya sa Busan. Bilang resulta, nagpadala sila ng karagdagang mga opisyal upang magsagawa ng pagsisiyasat sa lugar.
Sinuri nila ang pagkakalagay ng mga surveillance camera sa gusali at natuklasan nilang may mga blind spot ang 22 cameras. Gayunpaman, hindi magiging madali ang paglabas ng hindi napapansin. Kailangang bumaba ng mag-asawa ng 15 palapag, manatiling malapit sa mga pader at dumaan sa mga blind spot ng kamera upang maiwasan ang pagkakakita. Kung walang maingat na pagpaplano, halos imposible itong magawa. Sunod na sinuri ng pulisya ang surveillance footage mula sa parking lot ng apartment. Ngunit nadiskubre nilang nasa dating pwesto pa rin ang sasakyan ng mag-asawa. Hindi sila kailanman lumabas sa parking lot batay sa mga kamera. Kung hindi sila nagmaneho papalayo, paano sila nakaalis sa lugar? Dahil dito, pinalawak ng pulisya ang kanilang investigasyon. Kinuha nila ang footage mula sa lahat ng malapit sa istasyon ng bus sa pag-asang makakahanap ng bagong lead. Sinuri rin nila ang surveillance camera sa istasyon ng tren, ngunit wala pa rin silang nakitang bakas ng nawawalang mag-asawa. Ang mga natuklasang ito ay lalo pang nagpalalim sa misteryo sa likod ng kaso. Gayunpaman, may bagong natuklasan ang pulisya matapos nilang suriin ang SMS at call records ng mag-asawa. Noong ika-28 ng Mayo, pasado 1:00 ng hapon, nag-text si Chon sa kanyang kasosyo na may nangyari sa bahay at isasara niya ang tindahan para sa araw na iyon. Noong ika-28 ng Mayo, bandang 11:06 ng hapon, nagpadala si Choi ng mensahe sa kanyang grupo sa teatro na hindi siya makakadalo sa ensayo kinabukasan dahil masama ang kanyang pakiramdam. Noong ika-29 ng Mayo, 8:28 ng umaga, inilipat ni Chon ang pondo ng kanilang negosyo sa kanyang kasosyo sa pamamagitan ng bank transfer at tinawagan ito upang ipaalam na may seryosong nangyari sa bahay, kaya hindi siya makakapunta sa tindahan ng ilang araw. Nang tanungin siya ng kanyang kasosyo kung ano ang problema, hindi ito sinagot ni Chon. Sinabi na lamang niya na magbibigay siya ng update kapag naayos na ang lahat bago agad ibinaba ang tawag. Noong ika-30 ng Mayo, 6:20 ng umaga, nag-text si Choi sa isang malapit na kasamahan sa teatro. "Ate, hindi maganda ang pakiramdam ko ngayon at hindi ako makakapag-perform. Na-ospital na naman ako katulad ng dati. Taos puso akong humihingi ng paumanhin sa sitwasyong ito. Hindi ako makakatawag o di kaya makakapagpadala ng mensahe mula sa ospital ngayon. Pasensya na talaga." Napansin ng pulisya ang isang mahalagang detalye sa mensahe ni Choi. Ang mga salitang katulad ng dati. Sa katotohanan, mayroon siyang kasaysayan ng depresyon at minsan na rin nagtangkang wakasan ang kanyang buhay, ngunit nabigo siya. Dahil dito, nang matanggap ng kanyang mga kasamahan ang mensahe, inakala nilang bumalik ang kanyang depresyon at hindi na nagduda pa. Sumagot sila ng mga mensahe ng pag-aalala ngunit hindi na sila nakarinig ng sagot mula kay Choi. Noong ika-31 ng Mayo, 10:57 ng umaga, tumawag si Chon sa grupo sa teatro ng kanyang asawa at sinabing na ospital ito dahil sa isyu sa kalusugan.
Dagdag pa niya, hindi matatag ang mental state ni Choi at hindi ito makakabalik sa trabaho sa ngayon. Pagkatapos noon, ibinaba niya ang tawag. Batay sa mga mensahe at tawag, tila biglaang lumala ang kalagayan ni Choi kaya't isinugod siya ng kanyang asawa sa ospital. Ngunit bakit pinili nilang itago ang kanilang kinaroroonan at umiwas sa lahat ng surveillance cameras? Ang ganitong kilos ay lubhang kahina-hinala. Lahat ng komunikasyon ni Choi sa labas ng mundo ay sa pamamagitan lamang ng mga text messages. Wala ni isang nakarinig ng kanyang boses. Samantala, si Chon ay huling narinig sa isang tawag noong ika-21 ng Mayo na nagpapatunay na buhay pa siya noon. Gayunpaman, dahil walang nakarinig kay Choi, ang tanging sigurado lang ay may mensaheng nagmula sa kanyang telepono. Kung siya ba mismo ang nagsulat ng mga ito o may ibang gumamit ng kanyang cellphone, ito ay nananatiling hindi tiyak. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, biglang lumapit ang ama ni Chon sa pulisya, dala ang isang nakakagulat na balita. Noong ika-2 ng Hunyo, nakatanggap siya ng text message mula kay Chon na nagsasabing ligtas ito. Subalit, tumanggi ang ama ni Chon na ibahagi ang nilalaman ng mensahe at iginiit na ihinto na ng pulisya ang investigasyon upang huwag nang guluhin ang pamilya. Matapos ang pagkawala ng mag-asawa, hindi tumigil ang pamilya ni Choi sa paghahanap sa kanya. Humingi sila ng tulong sa pulisya at ginawa ang lahat ng kanilang makakaya, ngunit wala pa ring nangyari. Samantala, iginiit ng pamilya ni Choi na wala silang alam tungkol sa kinaroroonan ni Choi. Ang kanilang malamig na tugon ay naging sanhi ng matinding alitan sa pagitan ng dalawang pamilya. Paulit-ulit na nakiusap ang pamilya ni Choi sa pulisya na ipagpatuloy ang investigasyon. Samantalang mariing iginigiit ng pamilya ni Chon na ihinto na ito. Dahil sa kanilang kahina-hinalang kilos, lalo pang nakatuon ang atensyon ng pulisya sa pamilya ni Chon. Nakapagtataka na ang ama ni Chon ay gusto nang tapusin ang investigasyon matapos makatanggap ng iisang text message mula sa kanyang anak. Maliwanag na may itinatago siya. Dahil dito, hindi pinansin ng pulisya ang kanyang kahilingan at patuloy na nag-imbestiga. Sinuri nila ang lahat ng pangunahing ospital sa Busan, ngunit walang record na nagpapakitang na ospital o di kaya ginamot si Choi o si Chon. Sinundan din nila ang lokasyon ng kanilang mga cellphone at natuklasang hindi man lang napadpad ang mga ito malapit sa alinmang ospital. Ang pagsubaybay sa GPS ay nagpakita na noong ika-31 ng Mayo, nang tawagan ni Chon ang theater group ni Choi, ang kanyang telepono ay nasa malapit sa kanilang apartment complex. Noong ika-2 ng Hunyo, matapos ipadala ni Chon ang huling mensahe sa kanyang ama, nawala ang signal ng kanyang telepono. Ang huling naitalang lokasyon bago ito tuluyang mawalan ng signal ay malapit sa bahay ng kanyang ama. Kinagabihan, bandang 1:54 ng madaling araw, nawala rin ang signal ng telepono ni Choi. Ngunit hindi ito nasa Busan, kundi sa Gangdong District sa Seoul. Magkalayo ng daang-daang kilometro ang Busan at Seoul.
Dahil hindi naman umalis ang kanilang sasakyan mula sa parking lot, paano sila nakarating doon? Magkasama ba silang bumiyahe o si Choi lamang ang pumunta sa Seoul? Habang tila mauubusan na ang mga posibleng sagot ang imbestigasyon, isang bagong ebidensya ang lumitaw na lalong nagpalabo sa kaso. Natuklasan ng pulisya na si Chon ay may matagal ng koneksyon sa isang babae na nagngangalang Chon Mi-jin, ang kanyang unang pag-ibig. Nagkagustuhan sila noong high school at naging magkasintahan sa loob ng maraming taon. Sila ay matalik na magkaibigan mula pagkabata. Ngunit nang dumating ang panahon ng pag-aasawa, matinding tinutulan ng kanilang mga magulang ang relasyon. Dahil dito, napilitan silang maghiwalay. Matapos ang kanilang paghihiwalay, lubhang nagdalamhati si Chun at agad na nagpakasal sa iba. Nang malaman ito ni Chon, labis siyang nasaktan at hindi niya inaasahan na magpapakasal agad ang babaeng minahal niya ng husto. Subalit, isang buwan at kalahati matapos ang kasal ni Chun, naghiwalay din sila ng kanyang asawa. Ang dahilan, nahuli siya ng kanyang asawa na may relasyon pa rin kay Chon. Matapos ang diborsyo, si Chun ay nalugmok sa matinding kalungkutan at hinanap ang suporta ni Chon. Subalit, bigla na lamang siyang hindi makontak. 2 taon ang lumipas, nakilala ni Chun ang kanyang kasalukuyang asawa at sila ay nagpakasal at nanirahan sa Norway. Sa parehong panahon, nakilala naman ni Chon si Choi at sila at nagpakasal. Ngunit hindi kailanman tuluyang naputol ang koneksyon ni Chon kay Chun. Bumili pa nga siya ng isang hiwalay na SIM card na eksklusibo lamang para sa pakikipag-ugnayan kay Chun. Noong 2015, bago ikasal sina Chon at Choi, namatay ang anak ni Chun sa kanyang pangalawang asawa dahil sa isang karamdaman sa Norway. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng matinding pighati kay Chun na nauwi sa matinding galit. Siya ay nagkaroon ng matinding psikolohikal na pagkalugmok at sinisisi si Chon sa kanyang sinapit. Pinaniniwalaan niya ang pagkamatay ng kanyang anak ay may kinalaman kay Chon. Dahil dito, humingi siya ng napakalaking halaga ng pera mula kay Chon bilang kabayaran. Balak niyang gamitin ang pera upang ipreserba sa pamamagitan ng cryogenics ang katawan ng kanyang anak sa pag-asang maibabalik ito sa buhay sa hinaharap sa tulong ng mas umuunlad na medisina. Isang buwan bago ang kasal ni Chon at Choi, nagwala si Chun. Sunod-sunod niyang tinawagan at hinaras si Choi. Binabantaan itong magiging miserable ang kanyang buhay kung ipagpapatuloy niya ang pagpapakasal kay Chon. Dahil sa matinding emosyonal na stress, napilitan si Choi na palitan ang kanyang numero ng telepono upang maiwasan ang panggigipit ni Chun. Sa kanilang pagsisiyasat kay Chun, natuklasan ng mga autoridad na bumalik siya ng South Korea noong 5 ng Mayo. Nang tanungin, sinabi niyang bumalik siya upang ayusin ang libing ng kanyang anak, ngunit ang kanyang asawa ay bumalik lamang sa South Korea noong 14 ng Mayo.
Sa kanyang pagdating, napansin ang mga kakaibang kilos ni Chun. Hindi siya umuwi o di kaya tumuloy sa isang hotel. Sa halip, namalagi siya sa mga sauna at mumurahing guest house, mga lugar na hindi nangangailangan ng pagkakakilanlan kaya't naging mahirap para sa pulisya na matunton ang kanyang mga galaw. Gumamit din siya ng eksklusibong cash sa lahat ng kanyang transaksyon upang hindi siya masundan sa pamamagitan ng credit card records. Isa pang nakakagulat na detalye ang natuklasan ng pulisya. Bumalik si Chun sa South Korea sa parehong panahon kung kailan nabuntis si Choi. Ilang araw matapos mawala sina Chon at Choi noong 7 ng Hunyo, biglang umalis ng bansa si Chun at ang kanyang asawa, 10 araw bago ang kanilang orihinal na itinakdang pag-alis. Sa madaling salita, dumating si Chun sa South Korea nang mabuntis si Choi, nanatili ng palihim sa loob ng isang linggo, at pagkatapos ng pagkawala ni Chon at Choi, bigla siyang umalis ng bansa. Ang kanyang kilos ay lubhang kahina-hinala at maaaring may kaugnayan sa pagkawala ng mag-asawa. Dahil nakalabas na si Chun ng bansa, hiniling ng pulisya ng Busan sa Interpol ang isang red notice upang siya ay mahanap at ma-extradite pabalik sa South Korea. Sa tulong ng Ministry of Foreign Affairs, sinimula ng proseso ng extradition. Ngunit agad na kumuha ng abogado si Chun upang labanan ang kahilingan ng extradition. Dahil sa komplikado at mahabang proseso ng extradition, nanatiling misteryo ang kinaroroonan ng mag-asawa. Dagdag pa rito, walang sapat na matibay na ebidensya ang mga otoridad upang tiyaking magiging matagumpay ang extradition. Sa puntong ito, hindi lamang humiling ang ama ni Chon na itigil ng pulisya ang investigasyon, kundi hiniling din niyang huwag ilabas sa media ang larawan ng kanyang anak. Sa kabaligtaran, ang pamilya ni Choi ay masigasig na hinahanap siya. Naniniwala silang ang pagsasapubliko ng mga larawan ang tanging paraan upang mapataas ang tsansa ng kanilang paghanap. Dahil dito, sa lahat ng inilabas na litrato sa media, makikita lamang ang mukha ni Choi habang ang kay Chon naman ay tinakpan o di kaya inedit upang hindi makilala. Noong Setyembre ng 2016, 4 na buwan matapos ang pagkawala ng mag-asawa, isang nurse sa ospital ang nagulat ng isang kahina-hinalang insidente sa pulisya. May isang taong nagtangkang kumuha ng reseta para sa mga antidepressant gamit ang personal na impormasyon ni Choi. Nang suriin ng pulisya ang footage mula sa CCTV, natuklasan nilang ang taong ito ay walang iba kundi ang ama ni Chon. Dahil dito, naging pangunahing sospek ang kanyang ama. Malaki ang posibilidad na alam niya ang buong katotohanan sa likod ng pagkawala ng kanyang anak. Subalit, dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya, hindi siya maaaring kasuhan ng pulisya batay lamang sa hinala. Hanggang ngayon, ang 30 million Korean won sa bank account ng mag-asawa noong araw ng kanilang pagkawala ay nanatiling hindi nagagalaw.
Walang bagong impormasyon tungkol sa kanilang kinaroroonan ang lumitaw. Noong 11 ng Marso taong 2019, inanunsyo ng mga otoridad sa South Korea na hindi nila titigilan ang kaso hanggat hindi ito nalulutas. Hinimok nila ang media na tumulong sa paghahanap sa nawawalang mag-asawa. Sa kauna-unahang pagkakataon, isinapubliko nila ang tunay na pangalan, edad at mga larawan nina Chon at Choi upang makahanap ng bagong lead. Hanggang ngayon, hindi pa rin sumusuko ang mga investigador sa South Korea. Patuloy silang nananawagan sa publiko na tumulong sa paghahanap sa nawawalang mag-asawa. Ano man ang katotohanan, may pag-asa pa ring buhay sila. Ito ay isa sa pinakamisteryosong kaso ng pagkawala sa South Korea sa mga nagdaang taon. Punong-puno ng kahina-hinalang kilos mula sa pamilya ni Chon at ng kanyang dating kasintahan, magkasalungat na ebidensya at kakaibang mga pangyayari. Hanggang ngayon, ang kanilang pagkawala ay nananatiling isang malaking palaisipan. Ano sa tingin niyo ang totoong nangyari sa mag-asawa? At sino sa tingin niyo ang salarin na dapat imbestigahan ng pulis? Iwan ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba at kita-kits muli sa iba pang mga videos.